Uh, tingnan natin guys kung uh, makakadaan tayo papunta sa Barangay Sabang. Kasi sabi daw po ay uh, mataas pa po ang uh, baha dito. At uh, titingnan po natin kung uh, makakaliban na po ang uh, sasakyan papunta sa Barangay Sabang, San Jose, Camarines Sur. Ang uh, Barangay Sabang po ay uh, kilala sa dito sa Partido area na bagsakan ng mga isda. Dito binibili ang mga isda galing sa mga coastal area ng uh, Lagonoy at ng Presentasyon, maging ng Caramoan. So yan, meron po ditong mga tatawid ng uh, baha siguro o na stranded. So tingnan po natin. Ah, merong namimigay po dito ng ano, ng uh, mga relief. May namimigay po ng relief dito. So yan, medyo may tubig ta pa talaga po dito sa part na ito ng uh, Barangay Kinalansan. Tingnan po natin kung makakaliban na po ang uh, uh, sasakyan dito sa barangay na ito. So uh, ito pong barangay na ito guys ay uh, uh, agricultural uh, barangay na kung saan malawak po dito ang uh, taniman ng palay. At yan, mukha po talagang mataas pa po ang baha dito. Kung makikita nyo, ayan, mataas po talaga ang uh, tubig dito sa barangay uh, Kinalansan. So susubukan po natin na uh, pumunta sa Barangay Sabang. Ayan, at uh, medyo malalim pa po talaga ang tubig. Subukan po natin. Uh, ito po ang uh, elementary ng Kinalansan Elementary School. Ito po ang nakikita natin sa ating uh, kanan. At sa kaliwa naman po ay ang uh, palayan o tubigan. Ayan. So subukan natin pumunta ng uh, Barangay uh, Sabang, uh, Sabang, uh, uh, Sabang, uh, Tiga, uh, Camarines Sur. Ayan. Tingnan natin kung makaliban po yung ating motor. Medyo malalim talaga yung baha guys, malalim. Ayan, at uh, mukhang kakayanin naman ng ating uh, motorcycle. Taas natin yung paa natin. Alright, so nakaliban na po tayo. At uh, Yan, at uh, nakaliban po tayo sa baha. Papunta tayo ngayon sa Barangay Sabang. So baha pa po pala dito sa Barangay uh, Kinalansan. Titingnan po natin ang kalagayan ng uh, uh, Barangay Sabang, Barangay Dulo dito sa bayan ng uh, San Jose. So nandito na tayo guys sa Barangay Sabang. Dinaanan natin ang Barangay Dulo. Yan, tingnan natin ito yung uh, Gawad Kalinga. Uh, sa kanan natin yung Gawad Kalinga Housing. At welcome to Sabang. Yan, House of uh, Home of Malasugi. So tanungin natin kung binaha ba dito o pumasok ba dito yung uh, tubig ng uh, dagat. So ito ang uh, simbahan dito, Padre Pio Parish ng uh, Sabang. Tayo doon sa uh, dulo. At dito naman sa ating kaliwa ang uh, Sabang uh, Central. Yan, Sabang Elementary School. Sabang uh, Elementary School. At malapit na po tayo sa uh, sa dulo kung saan uh, malapit sa dagat o sa baybayin ng uh, Sabang, San Jose, Camarines Sur. So nandito tayo sa sentro, sentro ng uh, Sabang at uh, nakikita po natin halos wala pa talagang kuryente dito din. Uh, ngayon po ay November seventeen. Kakatapos lang po ng bagyo. Uh, kagabi po dumaan yung bagyo at uh, ngayong araw ay uh, nandito tayo sa sentro ng uh, Barangay uh, Sabang, San Jose, Camarines Sur. So yan, uh, mukhang uh, pumasok po dito yung dagat kasi may mga buhangin. Uh, makikita natin yung buhangin sa daan, sa highway, at uh, indikasyon po yan na pumasok talaga dito ang dagat sa loob ng uh, daan. So nandito na tayo sa dulong bahagi ng uh, Sabang at nandito na yung mga hinatid ng uh, uh, service ng uh, munisipyo. At yan, kitang-kita dito guys ang uh, dami ng uh, buhangin na natambak dito sa daan. So indikasyon po ito na uh, pumasok po dito ang uh, tubig dagat. So dito po ang bilihan ng mga isda. So nandito tayo guys sa Barangay Sabang at uh, makikita natin uh, punong-puno ng buhangin po dito. Nay grabe so ano hindi hukol. Tala, naglog po ding so mga daan ni uh, bye-bye.
Tinulak.
Anong oras po hindi nagpunso pag laog kang tubig?
Sa agay at ng iguana.
Amay po kusudma pagtaob.
Una, tao. Pag manggi naman, iyo naman. Tubo kay ang tubig.
So pagdakula po kang taob.
Iyo, wala ang tubig.
So yan guys, uh, napuno daw ito ng tubig. So tingnan natin dito sa dagat kung anong nangyari. Yan guys, kung makikita nyo, ito ang uh, dagat dito sa Barangay Sabang. Ayan. Kung makikita nyo yung uh, gusaling yon ay uh, parang inabot ng dagat at uh, tumagilid guys. Inabot ng uh, lakas ng uh, alon. So yan po ang uh, kalagayan dito sa Barangay Sabang, San Jose, Camarines Sur. So puro basura. Yan, puro basura po ang uh, karagatan dito. Mga punong kahoy, mga dahon, mga basura, plastic. So yan. So punta naman tayo ngayon guys sa port. Doon tayo sa Dulo Port.
So ito guys yung uh, kanilang uh, mini port. O dito dumadaong yung mga bangka na galing sa iba-ibang uh, lugar ng presentasyon. So yan, nakikita nyo yung bundok guys, uh, yan po ay uh, Barangay San Sebastian ng uh, Lagonoy. Uh, Lagonoy Camarines Sur na po yan. At uh, yan ang uh, malawak na mangrove area at uh, mga nipa plantation dito sa Barangay Sabang. So dyan galing ang mga ginagawang pawid. So yan. So ito guys ang ilog ng Sabang. So ito po ay napakalaking ilog na lumalabas dyan sa uh, dagat. Kaya pag dito po ay nag high tide, tataas po itong ilog at doon ang dagat. So nagsasalubong po, kaya lumulubog po ang uh, parting ito ng Sabang. So yan. So ngayon punta tayo ngayon sa port ng uh, San Jose. Tingnan natin doon kung uh, ano din ang nangyari. So nandito tayo sa Port of San Jose sa Barangay uh, Dulo, Talisay Port. So ito guys ang uh, port ng uh, Talisay dito sa San Jose. Dito din dumadaong ang mga malalaking bangka na galing sa iba-ibang uh, munisipalidad. So yan guys, medyo magalaw ngayon ang dagat pero hindi na tulad kahapon. So puntahan natin yung uh, boulevard o yung uh, tinatawag na Dulo Boulevard dito. So ito guys ang uh, Dulo Boulevard, Barangay Dulo, San Jose, Camarines Sur. Yan. Ito po ay uh, idudugtong doon sa Tagas Boulevard. Sa kaliwa natin o kanan, Port Alfred. Port Alfred Resort. So tingnan natin dito sa tulay kung naapektuhan ba yung tulay ng uh, Sabang o ng uh, Dulo Boulevard.
So maiksi pa lang po ang boulevard na ito, hindi pa masyadong uh, mahaba kasi ongoing po ang uh, trabaho ng uh, kalsada dito sa isa sa tourist attraction dito sa aming lugar. Ito po ay uh, dinarayo ng mga taga-iba-ibang uh, lugar para mag uh, picture, magpa-presko at uh, magbanding uh, kasama ang pamilya. So ito po ang uh, sikat na pasyalan dito sa amin. Uh, ngayon ay uh, dinaanan ng bagyo at isang uh, challenge sa mga gumagawa nito ang uh, kalamidad na dumadaan tuwing uh, ganito may bagyo. So subukan nating puntahan ang dulo. So hanggang dito ang construction. So subukan natin sa dulo. Ayan, may mga nagbabike. So dito ang uh, dulo ng construction ng uh, tinatawag nating Dulo, Barangay Dulo Boulevard. Yan. Hanggang dito na po ang natatapos. Lane close. Pasukin natin guys. So dito ang uh, abot ng uh, construction nitong uh, sinasabi ko sa inyong uh, boulevard dito sa aming lugar. So tingnan natin, ang ganda. So ang ganda dito guys. Napaka-presko. Ayan, dito na yan sa uh, Barangay Dulo. Ito yung uh, isa sa mahabang tulay na kukonekta dito sa boulevard. At titingnan natin kung uh, hindi ba siya nabungkag. Ay, hindi naman, kayang-kaya. So, ayan guys, ang uh, malakas na tubig. At ito, ongoing ang construction dito.
Yan. Ito ang kabila ng tulay. Shout out natin yung may-ari ng uh, Blue House. Alright, dito sa dulo. Shout out po. So, salamat guys sa inyong panonood. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe. Salamat sa iyong suporta sa panonood ng ating video. Salamat sa pag-share and like. God bless po.